Hello mga mare! Another day, another mini vlog! Ngayong araw nga mga mare ay walang pasok ang mga bata at dahil wala silang pasok, nagkayayaan kaming umuwi ng Capas. At bago nga kami pumunta doon, eh dumaan na nga kami dito sa palengke at balak nga namin ay mag-ihaw-ihaw.
Haw.
Bumili nga pala kami ng isang kilong liempo at dalawang kilong legs ng manok. Pagdating nga namin ay dumiretso na agad ako dito sa kubo at hinugasan ko na agad itong pinamili ko. At nang malinis na ay inumpisan ko na nga maghiwa ng bawang.
Ko. Wang.
Marinate ko nga muna ang mga to para mas masarap. At nang nahiwa ko na itong bawang ay hinalo ko na dito sa baboy at manok. At nilagyan ko na din ng toyo, paminta, seasoning, asukal at konting ketchup. At nilagyan ko nga din ito ng kalamansi.
At chop.
At nang nailagay ko na lahat ng pampalasa ay hinalo-halo ko na ito.
I.
Kanyama na kanya, lalasa yung gamat ng kumari yu. At nang okay na ay tinakpan ko nga muna ito at mag-aantay muna ako ng isang oras bago ko nga ito ihawin. At habang nag-aantay nga ako dyan ay pumunta muna kami sa mga pinsan. Picture nga lang itong mapapakita ko dahil nag-full nga itong phone ko at nasama sa mga na-delete ang video.
Pin ko.
Bumisita nga pala ang mga tita ko na galing La Union. At pagka-uwi nga namin ay makulimlim at parang uulan. At maya-maya nga lang ay bumuhos na itong malakas na ulan. At maya-maya nga lang ay sinabihan ko na itong kapatid ko na ihanda na itong ihaw. At nang okay na ay inilagay ko na itong legs ng manok.
Hawan.
Alam nyo ba mga mare na ang bango nitong iniihaw ko?
Ano?
At ng mga oras na yan mga mare ay gutom na talaga ako. At habang inaantay ko nga maluto itong mga manok ay sinimulan ko na ding hiwain itong sibuyas na gagamitin ko para sa sausawan.
Ko. Wan.
Naglagay nga pala ako dyan ng toyo, kalamansi, sili at konting asukal. At nang okay na nga itong sausawan ay binalikan ko na din itong iniihaw.
Al. Ko.
Kanyaman damare, laman na latang dulok. At ng mga oras na yan ay medyo tumila na nga din itong malakas na ulan. At niyang medyo dulok na la, kingwa ko na la, pota uling na yung kanan mi. At nang luto na lahat itong mga manok ay sinalang ko na din itong mga liempo. At after three minutes nga, agad ko na nga itong binaligtad.
Pota madulok no na naman.
Kumuha na nga din pala ng dahon ng saging si tatay dahil masarap nga kumain kapag salo-salo at syempre bawas hugasin na rin. Chares! At ayan mga mare, luto na din itong inihaw na liempo at manok. At bago nga namin ito pagsaluhan ay ihiniwa ko muna ito ng maliliit para isang subuan na lang. O diba? Perfect! Wow! Kanyaman datang! Meranop ko ulit. O nano panggawan tamo? Tara na mga mare, kain na tayo! Kanyaman!
O siya mga mare, hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood. Bye!